Makakausap na sa ating linya po si Ma'am Irene Bel Ploteña, ang head ng Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Miss Irene Bel Ploteña. Ma'am Irene, maayong aga. Si Orly and Weng po ito sa Saksi sa Double B, sa Radyo na TV pa, ma'am.
Good morning po.
Good morning, Sir Orly, and good morning, Sir Miss Weng.
Ma'am, ano na po ang sitwasyon ngayon dyan sa inyong kinaroroonan? Nasaan kayong partikular dyan po sa Negros Occidental?
So far, sir, as of ma'am, no, and sir, currently, may mga reported ashfall po tayo sa mga LGU, sa isang LGU, while ongoing pa po yung verification po with other LGUs.
Mm.
But as to sa Kanlaon po, yung ano niya, at compared kanina mga 5:51, medyo mas, ano na po, mas umahaw na po siya.
Mm. Okay.
Oho. Ibig sabihin wala na hong pagbuga pa nakikita ngayon sa bulkan.
We're still observing po kasi
Ma'am,
Balikan natin si Ma'am Irene.
meron pa pong mga ano.
teka lang. Ma'am Irene, iikot lang ho namin ng bahagya ang aming pong antena ho rito para mas maganda po ating pag-uusap.
Hindi na makopya yung audio niya. Oo.
Kaya na kasi talagang may mga lugar ho, ang San Carlos City area particular, maging ang Kanlaon dyan sa Negros Oriental ay mahigpit pong binabantayan.
Mm. Mm.
May mga nagsuspendi na ho ng klase.
Oh, ano na lang mula nung mag-alboroto ang Bulkang Kanlaon, marami naman sa mga residente ang hindi na bumalik sa mga bahay nilang orihinal, na natili sila sa evacuation center.
Ang tindi nun. La Carlota. Mm-mm.
At ang pinag-uusapan na nga doon, di ba, Orly, ay permanente na evacuation area para sila alisin na doon sa lugar kung saan mas delikado sila, lalo na kapag nagkaroon ng lahar.
Dito nakalipas pa na rin gawin, sunod-sunod yung mga manakanakang pag-alboroto po ng bulkan.
Mm. Yes.
May mga naitatalang volcanic quake, ang PHIVOLCS sa kinangalang ho talaga.
Mm.
Napakatindi ho ng ating nasaksihan.
Biglang-bigla, okay na daw si Ma'am Irene.
Ma'am Irene, magandang umaga po muli sa inyo, ma'am.
Good morning, sir.
Yun, better.
Ayun, malinaw.
Opo.
Pakibanggit ho yung sa tanong po ni Weng kanina, yung mga lugar po na naapektuhan at ano na ho yung sitwasyon ngayon, bagamat wala na ho nakita pang pagbuga sa bulkan.
So far, sir, we are closely monitoring, sir, no, yung mga LGUs nearby Kanlaon. So right now, as per LGUs din natin sa Bago, wala pa po tayong reported na mga ashfall. Sa La Castellana, may initial report po tayo sa Barangay Sagang. Sa La Carlota po, meron po tayong ashfall sa Yubo and Ara-al. So yung mayor po natin nag-declare na din po ng class suspension po in 4 barangays po sa Yubo, Ara-al, San Miguel, and Haguimit. And likewise po, yung San Carlos po, nag-declare na din po ng temporary suspension of all activities within the 8-kilometer radius of Kanlaon Volcano Summit po.
Okay, sa kabuuan po dyan sa Negros Occidental, yan po ay may umiiral na talagang permanent danger zone, hindi po ba? Yung in-extend na from 6 to 8, tama po ba, Ma'am Irene?
So far, sir, so far, ma'am, nasa 6 kilometer pa lang po yung extended danger zone natin since wala naman po ng raising pa po ng
6 kilometer. Aha.
At
alert level.
Oh, pero ngayon,
wala pang dahilan para yan ay i-extend.
So far po, we're still waiting for the advice din po from PHIVOLCS po.
dyan po sa inyong lugar, ilan na ang dati pang evacuees, Ma'am Irene?
We have, I think, more than 5,000 evacuees po in 3 LGUs. Like in the case of La Carlota po, I think we have 1,111 individuals who are inside evacuation po.
Yung 5,000 na yung individuals, ma'am, ito?
Yes po, yes po.
Okay.
Individuals, a total of 1,000 something families.
Okay, may natitira pa ba na kailangan natin na i-evacuate considering na explosive eruption po yung nangyari ngayong umaga?
If within 6 kilometers po, so far, yung mga ano natin, evacuees natin is nasa evacuation center.
Okay.
So, yan po.
Wala na tayong kailangan alalahanin pa doon sa mga lugar na sakop ng 6-kilometer danger zone sa ngayon.
Yes po, yes po.
Alright.
Okay.
Ayong
Yes po.
Sa Negros Occidental, binabanggit niyo walang gaanong report ng mabibigat na ashfall. Ano balita sa kabilang panig, sa Negros Oriental?
Well, hindi po ako if meron pong ashfall reported sa kanila kasi yung wind direction po is going westward, west-southwest. So that's why mas nag-ano siya sa Occidental po.
Sa Occidental talaga.
Sa inyo talaga, oo.
Ayun. Mabuti naman kung gano'n.
Okay. Sa ngayon, yung ilang lugar pa lamang po ang walang pasok. Pero sabi nyo kanina, may isang lugar na nag-cancel ng lahat ng klase na activities within 8-kilometer danger zone.
Yes. So far, ma'am, we have from Bago, meron tayong mga advice na po sa mga barangays din po na sa suspension. Sa La Carlota, meron din po in 4 barangays. In San Carlos po, meron din na din pong mga suspension of all activities po.
Klase lang po ito, Ma'am Irene, di kasama yun sa trabaho po halimbawa sa mga lokal na pamahalaan.
Yes po. Yung local government po natin is continuously may duty po. Yung mga malapit lang po sa Kanlaon area po, yung mga barangays na malapit sa Kanlaon area. So yung class suspension. And then for those na mga IDPs natin na umaakyat po for livelihood, they were advised po na hindi muna ituloy yung pag-ano nila sa taas din po.
Ma'am Irene, wala naman kayo na monitor na may, kasi yung oras na yun, maraming unti-unti nang naglumalabas ng bahay, patungo sa kanilang mga pupunta at opisina, paaralan.
Oo, papasok na.
Wala naman po kayo na monitor na bahagyang kaguluhan na nangyari o naitala dahil kitang-kita
Nagpanic.
Wala naman po.
ho eh.
Oo. Wala naman po. Wala naman po.
Very good.
Okay, ma'am, medyo marami-raming ash fall itong inaasahan natin dahil ang laki nung binuga, hindi po ba ng Mount Kanlaon kanina? Paano po yung supply ng kahit pa paano mask ng inyo po mga residente?
So far, ma'am, yung mga LGUs natin have prepositioned their face mask din po sa kanila. And then likewise po, yung province po natin, we have also available face masks din po, ready to be deployed. And also, we are closely coordinating with the national government agencies po in case meron pong mga kailangan ng mga supplies na hindi available po sa LGU or sa province po.
Okay, panghuli na lang sa akin, Ma'am Irene, meron ba tayong inaasahan na maaaring pagdagdag ng bilang ng mga evacuees sa pinakabagong insidente pong ito ng eruption ng Kanlaon?
So far po, we're just waiting for the advisory of the PHIVOLCS po muna. We cannot say pa. So far, remaining po yung 5,500 po na number natin na nasa loob ng inside evacuation.
At kung madagdagan ito, eh, handa naman po ang PDRRMO at ang mga local DSWD offices po dyan sa Negros.
We're closely coordinating po, no? We have, LGUs have also identified yung mga areas nila kung saan i-evacuate yung mga personnel nila. Likewise, the province po is ready po to augment personnel and also its resources po in case meron pong kailangan.
Ma'am, ano po ang panahon dyan sa Negros Occidental ngayon? Kasi baka mamaya magdulot ng, kung sakaling biglang umulan, eh magdudulot, magkakaroon ng lahar, mas kawawa po yung mga kapuso natin.
So far po, mainit yung weather natin dito. But of course, we have to take into consideration po na may ITCZ po sa Mindanao. So there's a possibility na magkaroon ng localized thunderstorm. But right now, mainit po yung ano natin, yung clear yung skies natin po.
Sana manatili na lang na gano'n maghapon, ano, Ma'am Irene. Anyway, salamat po sa oras, Ma'am Irene.
Thank you, ma'am.
Mag-ingat po kami.
Madamong salamat.
Sige po.
Oh.
Thank you.
Si Ma'am Irene Bel Ploteña po ang head ng Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office.
Thank you.